Yan mga kausi, nandito po tayo sa ating kusina at magluluto tayo ng adobo sa gata na hito. Iyan, so ang ating mga ingredients ay meron tayong bawang, sibuyas, hiniwang luya, at saka pangsigang na sili, at pamintang durog, at saka meron tayong pampalasang fish canor. So ayan, at atin na pong igisa ang ating sibuyas, bawang, at saka luya na siyang pang-aroma at pangtanggal ng langsa ng ating adobong hito. So ang hito po natin ay nilamas po natin sa asin. So dalawang beses po natin siyang nilamas sa asin para po iyan ay talagang tanggal yung kanyang langsa. So ito po yung ating hito. Ayan, itong ulo niya. Pinasukan po natin ng asin yan sa loob para at doon natin nilamas-lamas din yung asin para talagang tanggal po yung langsa ng ating hito, African hito po. So yan, at tansya-tansyahin lang natin. Yan ay pwede na natin isalang yung ating, yan po, ating hito na isalang na natin. At baliktad-baliktarin lang natin yan para ma-absorb nyo yung kanyang aroma ng mga pangpalasa natin na ginisa nating sibuyas. So palagyan natin pamintang durog. Ayan po, napakasarap po nito mga kausi, itong ating adobo sa gata na hito. So ito po ay kulang-kulang isang kilo. Ang isang kilo po niya ay 180. So nabili natin isang pirasong malaki sa halagang 170. Ayan, at hinalo na rin natin yung ating Knorr cubes na pampalasa. Ayan po, na fish flavor. Ayan. So pagkatapos po nitong magisa natin, ihahalo natin tong ating toyo. Ayan. Ayan po. So, para yun po ay dagdag pampalasa. Ayan, depende po sa inyo kung gaano karami ang ilalagay yung toyo at para yun po yung magluluto. So susunod natin yung ating suka. Ayan, para parang adubuhin natin siya. Ito, yan, sukang Paombong.
Yan, dadagyan natin ang sukang Paombong. Parang aadobuhin muna natin siya. Tapos panghuli natin ilalagay yung gata. Yung gata ng niyog. Ayan. So, dintong ihalo-halo lang natin.
Ayan, at malapit
Malapit na pong maluto yung ating adobong hito at hahalo-halo lang natin siya. Ilalagay na natin yung ating gata. Pwede na natin ilagay yung gata. So, takpan lang natin siya saglit at prepare natin yung ating gata. So, yan. Pagkalipas ng mga 5 minutes, 3 to 5 minutes, ay lagay din natin yung ating luya. Yung luya, sili. Lagay natin ating siling pangsigang para dagdag sa lasa. Yan. So, ilagay natin si ating luya. At after pagkalipas po ng mga 3 minutes, halo-haluin ulit natin. At pag ano natin na luto na, ay ilagay na natin final yung ating gata na siyang magbibigay ng napakasarap na lasa po sa ating adobo sa gata. Iyan po. So, ganun lang po ang aking style na aking pagluluto ng adobo sa gata. So, yan. Malapit na pong maluto mga kaosi. Yan, oh. Napakasarap na ng ating adobo sa gata. So, iyan po. Napakalasa po nitong ating hito mga kaosi. At hindi siya matinik. So, ang ano nito ay yan. So, ang lasa nito ay mas masarap pa sa ano, sa bangus. <laughs> Iyan po. At hahain na natin yung ating ready to eat na. So yan, kain po tayo mga kaosi. So maraming salamat po.